Binuksan nila ang libingan ni Jesus at ang kanilang nasumpungan ay nagpagulat sa buong mundo. Sa gitna ng Jerusalem, isang lungsod na puno ng kasaysayan at mga misteryo, ay namamalagi sa isa sa ang pinakabanal na mga lugar sa mundo ito ay ang libingan ni Jesus. Ngunit ano kung sabihin ko sa iyo na kung ano ang mga natuklasan ng mga arkeologo sa loob at nagulat ang lahat sa nakita? Upang maunawaan ang laki ng natuklasan na ito, kailangan nating bumalik sa mahigit na 2,000 taon noong ang mga lansangan ng Jerusalem ay puno ng mga peregrino at mga mangangalakal sa buhay na buhay at masikip na kapaligiran na ito, isang pangyayari ang naganap na magbabago sa kasaysayan. Ang pagsalansang sa krus at paglibing kay Jesus ng Nazaret sa loob ng mga siglo. Ang libingan ni Jesus ay naging isang simbolo ng pananampalataya, pag-asa, at misteryo na maingat na pinoprotektahan ng simbahan. Ang banal na lugar ay napakakaunting may pribilehiyo na galugarin ang loob nito. Kamakailan lamang ang isang pinili na pangkat ng mga arkeologo ay nakatanggap ng pahintulot na buksan ito. Ang kanilang natagpuan ay sumasalungat sa lahat ng lohika. Upang maunawaan ang epekto ng pagtuklas na ito ay kinakailangan bumalik sa sinaunang panahon na ang Jerusalem ay isang tunay na hindi nawawala na mga kultura at relihiyon, isang buhay na lungsod sa ilalim ng pamamahala ng Romano. Ito ay isang panahon ng pag-asa at rebelyon, ng pananampalataya at salungatan sa gitna ng komplikado at dinamiko na kapaligiran. Ngayon ay lumitaw ang figura ni Jesus ng Nazaret, isang tao na ang mga salita at aksyon ay nag-iwan ng isang hindi nabubura na kasaysayan ng sangkatauhan. Ayon sa biblikal na mga ulat, si Jesus ay naaresto, na hatulan at ipinako sa krus sa ilalim ng autoridad ng Poncio Pilato, ang Romanong gobernador ng Judea na nawasak sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Ang mga tagasunod ni Jesus ay nag-angkin sa kanyang katawan at inilagay ito sa isang bagong libingan na inukit sa bato na pagmamay-ari kay Joseph ng Arimatea, isang iginagalang na miyembro ng Sanhedrin. Gayunpaman, kung ano ang nangyari pagkatapos ang libing ay kung ano ang nakuha ang imahinasyon ng milyon-milyong sa buong mga siglo. 3 araw mamaya ito ay inaangkin na si Jesus ay bumangon mula sa mga patay, isang kaganapan sa bawat taon sa panahon ng muling pagkabuhay, at na kung saan ay ang Kristiyanong pananampalataya ay inaalala ito. Ang koponan ay sinimulan ng mga arkeologo na alisin ang mabibigat na batuhan na hindi gumagalaw sa loob ng mga dantaon.
kung ano ang sinaunang libingan na nakatago ng tumpak at maingat sila. Handa para sa isang makasaysayang sandali, gamit ang mga natatanging kasangkapan, sinimulan nilang alisin ang siyab, bawat kilusan kinakalkula, ang bawat tunog pinalakas ng mapagalang katahimikan ng lugar. Ang hangin ay makapal na may tensyon at paggalang. Alam nila na sila ay tungkol sa upang ibunyag ang isang lihim na nakatago para sa higit sa 2 milenya. Sa wakas, pagkatapos ng mga minuto, na tila mga oras, ang pasukan sa libingan ay nakalantad. Ang mga arkeologo tumingin sa bawat isa na may kamalayan ng kahalagahan ng kung ano ang mga ito ay tungkol sa upang matuklasan na may mga ilaw sa kamay. Sila ay kumuha ng unang mga hakbang sa libingan. Bawat isa ay pinipigilan ang kanilang paghinga, may kamalayan na ang buong mundo ay naghihintay sa tabi nila. Kapag binuksan ng mga arkeologo ay naiwan sa pagsasalita, walang salita kung ano ang kanilang natagpuan sa loob ng mga hamon, hindi lamang sa pag-unawa ng tao, ngunit maaari ring muling isulat ang ating kasaysayan. Ang tanawin ay isang bagay na walang sinuman ay maaaring hulaan. Ang hangin sa loob ng libingan ay mabigat sa timbang mga relikto at artifact na hindi kapani-paniwala na maayos na pinanatili sa gitna ng libingan. Sa isang makinis na bato ay nagpahinga sa isang hanay ng mga bagay na tila nanggaling ng direkta mula sa mga ulat sa Biblia. Mayroong dalawang mga kagamitan na posibleng ginamit sa mga ritual sa libingan. Ngunit ang pinakakapansin-pansin ay ang mga Aramaic na inskripsyon na maingat na nakaukit sa mga dingding ng libingan na nagsasabi ng isang kwento na nakalimutan ng oras. Ang mga arkeologo ay natagpuan din ng isang maliit na kahon na kahoy na selyo at pinalamutian ng mga sinaunang simbolo. Nang maingat na binuksan nila ito ay nagsiwalat sa kanila ng isang hanay ng mga nakamamanghang pinanatili na mga balumbon. Bagaman sa una ay hindi mabasa dahil sa kanilang edad, ang mga teksto ay nakakagulat na pinanatili at naglalaman ng mga kasulatan na maaaring muling isulat ang buong mga kabanata ng relihiyosong kasaysayan. Sa karagdagan ng mga piraso ng ceramic na may mga inskripsyon na binabanggit ang mga pangalan at mga kaganapan na tumutugma sa mga ulat ng Ebanghelyo ay natagpuan.
Ang mga natuklasan na ito hindi lamang magbigay ng isang mas malinaw na pananaw ng mga pagsasampung gawain ng oras, ngunit maaari ring maglaman ng matibay na katibayan ng mga kaganapan na naging paksa
ng pananampalataya at debate para sa milenya. Ang mga implikasyon ng pagtuklas na ito ay napakalaki, parehong para sa mga mananalaysay at milyon-milyong mga mananampalataya sa buong mundo. Ang pagtuklas na ito ay maaaring kumpirmahin ang mga ulat sa Biblia na pinag-uusapan sa loob ng mga siglo o isisiwalat ang isang mas malalim at mas komplikadong katotohanan para sa mga mananalaysay. Ang mga relikyong ito at mga artifact ay nagbibigay ng isang natatanging pagkakataon upang mas mahusay na maunawaan ang buhay at panahon ni Jesus ng Nazareth. Para sa mga mananampalataya, ang mga inskripsyon at mga simbolo ay maaaring nasalat na katibayan ng mga biblikal na mga ulat na nagpapalakas ng pananampalataya ng milyon-milyong mga tao sa buong mundo. Gayunpaman, hindi lahat ng mga eksperto ay sumasang-ayon sa interpretasyon ng mga natuklasan na ito. Ang ilan ay nagmumungkahi na dapat tayong maging maingat at hindi gumuhit ng mga tiyak na konklusyon. Masyadong mabilis ang mga natuklasan ay nagbabangon ng mga etikal at teolohikal na mga katanungan kung paano natin dapat i-interpret ang mga bagay na ito sa konteksto ng modernong pananampalataya. Ang tiyak na ang pagtuklas na ito ay nagbukas ng isang bagong panahon ng paggalugad at pagmumuni-muni na nag-uugnay sa kasalukuyan sa mga banal na kaganapan ng nakaraan. Kabilang sa mga natuklasan ay hindi kapani-paniwalang mahusay na pinanatili ang mga relikyong sinaunang mga inskripsyon na nagsasabi ng mga nakalimutan na. Ang isa sa mga pinakakapansin-pansin na mga natuklasan ay isang hanay ng mga barya ng Roma na ganap na nakahanay sa isang sulok ng libingan. Ang mga inskripsyon sa mga barya bagaman mahirap basahin dahil sa pagdaan ng oras, tila tumutugma sa panahon ng pagkamatay ni Jesus na nagpapahiwatig na maaaring iniwan sila ng mga unang tagasunod bilang isang kilos ng paggalang. Natagpuan din ang mga piraso ng tela na sa kabila ng kanilang edad ay nagpapanatili pa rin ng mga bakas ng kanilang mga orihinal na kulay. Ang mga piraso na ito ay maingat na nakabalot at naingatan ay maaaring naging bahagi na sumaklaw sa katawan ni Jesus. Ang tekstura at tela ng mga piraso na ito ay sinusuri upang matukoy ang kanilang pinagmulan at ang kanilang pagiging tunay.
Isa pang mahiwagang artifact ay isang ceramic na tasa na may mga inskripsyon sa sinaunang Hebreo. Ang tasa na ito ay katulad sa mga ginamit sa mga ritual ng Hudyo ng Paskua, ay maaaring ginamit sa huling hapunan si Jesus, kasama ang kanyang mga alagad. Bagaman hindi mabasa ang mga inskripsyon ay pinag-aaralan upang malaman ang kanilang buong kahulugan. Sa huli ang pagtuklas ng isang piraso ng kahoy, marahil bahagi ng krus, kung saan si Jesus ay ipinako sa kaliwang bahagi. Bagaman maliit ay sinusuri upang kumpirmahin ang edad nito. At ang katotohanan kung mapatunayan ang piraso na ito ay maaaring isa sa mga pinakamakapangyarihang patotoo ng pagsalansang sa krus. Ang bawat isa sa mga natuklasan na ito ay hindi lamang nag-aalok ng isang malinaw na pananaw sa makasaysayang at kultural na konteksto ng panahon ni Jesus, ngunit din ay nagbabangon ng mga bagong katanungan tungkol sa intersection ng kasaysayan at relihiyon. Ang pagpapanatili at pagsusuri ng mga bagay na ito ay maaaring magbigay sa amin ng isang daan sa isang sa pinakamahalagang panahon sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga implikasyon ng pagtuklas na ito ay malawak hindi lamang para sa mga mananalaysay, kundi pati na rin para sa milyon-milyong mga mananampalataya sa buong mundo. Ang pagtuklas na ito ay maaaring mangahulugan ng higit pa kaysa sa ating inaakala. Ang mga ulat na pinagtatalunan sa loob ng maraming siglo o nagsiwalat ng isang mas malalim at mas komplikadong katotohanan para sa mga mananalaysay. Ang mga bagay na ito ay nagbibigay ng mahalagang mga pahiwatig tungkol sa mga kasanayan sa paglubong ng oras, ang mga materyales na ginamit, at ang kultural at relihiyosong paniniwala ng panahong iyon. Ang bawat artifact ay isang piraso ng palaisipan na makakatulong na bumuo ng isang mas kumpletong larawan ng makasaysayang panahong iyon. Para sa mga mananampalataya, ang mga implikasyon ay mas malalim pa. Ang mga inskripsiyon at mga simbolo na natagpuan sa libingan ay maaaring maging matibay na katibayan ng mga ulat sa Biblia na nagpapalakas ng pananampalataya ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Isipin ang paghahanap ng isang inskripsyon na nagpapatunay sa mga kaganapan na inilarawan sa mga ebanghelyo o isang relikyong kabilang kay Jesus o sa isa sa kanyang pinakamalapit na mga tagasunod. Ito ay hindi lamang magpapalakas sa mga umiiral na paniniwala, ngunit maaari ring makaakit ng mga bagong mananampalataya.
Salamat sa panunood, sana nagustuhan mo ang video. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel, ibahagi sa iyong kaibigan, kapamilya, upang sama-sama tayo sa daan ng Panginoon. Hanggang sa muli, makita ka sa susunod na video.